<sighs> Guys, maglilipat ako ng imported na apple. Ah, ano ba yun? Lemon ba yun? Ano ba yun? Basta lahi ng lemon. Ito, oh, binigay sa akin, lahi ng lemon ito. Lahi ng lemon ngayon. Eh, hindi ko na nirekta sa lupa. Eh, ginawa ko muna ng parana dito sa malaking banga. Banga ito, malaking banga. Dito na lang kasi, eh, kung irekta ko sa lupa, mamaya tayuan ng mga anak ko ng bahay ito, masasayang. Paano kung lumago na? Kaya dito na lang sa parang banga na gulong. Ngayon, ilipat ko na guys. Mamahalin to. Sa Expo to nabili, Expo. Kumbaga sa ano, mga rare ito na halaman, rare. Yan guys, oh. Oh, inalis ko na sa paso, oh. Yan. Yay! Sana magtagumpay ka, iho. Ay, iho. Halaman. Yan. Dito ko to itatanim. Yan. Lalago na to, tiyak, kasi medyo maluwag-luwag eh. Maluwag-luwag. Lalago na to, tiyak. Oh, ngayon, ang ibig ko sabihin doon, eh, pag nirekta ko sa lupa, pag nirekta ko sa lupa, kita ba ako? Hindi. Pag nirekta ko sa lupa, may posibilidad na masasayang kasi ito naman puno na to, hindi naman to lumalaki ng husto kasi grafting na to eh, grafting. Ngayon ito, rare na halaman ito. Tintiyak ko yun kasi ang lahat ng mga halaman na dinadala sa expo, mga rare yan, mga rare. Tapos ito, galing sa expo to. Mayroon pa ako isa doon yung ano tawag to, yung ano ba tawag to, yung sinasahog sa chicken curry, yung chicken curry powder. Pero ito naman, lemon ito, isang uri ng lemon na hindi lumalaki. Pero malalaking bunga ito dahil ito grafting eh. Kaya dito ko siya tinanim, ito, malaki ito gulong ng truck na parang paso basa. Dito ko siya tinanim kasi anumang oras na magtayo ang bahay ang mga bata, hihilain lang ito ng apat katao. Malilipat. Kasi kung sa lupa diretso, paano kung mahagip ng bahay? Di sayang. Okay guys, 10-4. 10-4 po, 10-4. Aray ko. Bigat, mabigat ito. Hinila ko. Pinagulong ko na lang, kaya nagdagdag na lang ako lupa eh. 10-4, 10-4.